Si Heather Rae El Moussa ay naglalabas ng tsaa kung sa palagay niya ay ikakasal si Christina Haack sa pang-apat na pagkakataon. Kung gayon, ito ay sa ilang panahon, sinabi ni Heather, 37, kamakailan sa Balita, idinagdag, hindi niya gustong magmadali sa anumang bagay. Si Christina, 42, na dating kasal sa kasalukuyang asawa ni Heather, si Tarek El Moussa, mula 2009 hanggang 2016 na, ay nakikipag-date ngayon kay Christopher LaRocca, SE at presidente ng Network Connex. Kinumpirma ng mga tao ang pag-ibigan noong Enero, at ang mag-asawa ay naging opisyal sa Instagram makalipas ang isang buwan. Ang pag-ibigan ay nagmula sa takong ng paghihiwalay ni Christina sa estranged husband na si Josh Hall, na naghain ng diborsyo noong Hulyo 2024 pagkatapos ng 2 taong kasal. Si Christina ay dati ring ikinasal kay Ant Anstead mula 2018 hanggang 2021. Ipinagpatuloy ni Heather ang tungkol sa kasalukuyang relasyon ni Christina kay LaRocca. "Gusto ko silang magkasama," sabi niya kay Balita. "I think it's the first guy she's naging with that I've really liked. Gusto ko talaga si Chris," patuloy niya. Gayon din si Tarek. At nagkakasundo sila ni Tarek sa level ng lalaki at nakikipag-hangout at sa business level. And I think that he is a real man. I mean, I think it comes down to that. Ang People Puzzler crossword ay narito na. Gaano mo kabilis malutas ito? Maglaro ngayon, dagdag pa ni Christina, "I think they're just really really cute together. Medyo matagal na silang magkasama, and I've really enjoyed every time I've spent time with him." Ang dalawang mag-asawa ay nagsama kamakailan sa Las Vegas upang ipagdiwang ang kaarawan ni Christina, at ibinahagi ni Heather ang isang koleksyon ng mga larawan mula sa bakasyon. What happens in Vegas ends up on Instagram. Isinulat ni Heather sa caption ng post sa panahon ng isang panayam sa Balita, nagbukas din si Heather tungkol sa kung paano pinalakas ng kanyang pinakabagong series na The Flip Off, kung saan pinagbibidahan niya kasama sina Christina at Tarek, ang kanyang pagkakaibigan kay Christina. "Ang Flip Off ay talagang nagpalapit sa aming relasyon, at nina Tarek at Christina," sabi niya, na binanggit na ang paggawa ng pelikula sa serye ay magaan ang loob at masaya. Huwag kailanman palampasin ang isang kwento, mag-sign up para sa libreng pang-araw-araw na newsletter ng People upang manatiling up-to-date sa pinakamahusay sa kung ano ang iniaalok ng People. Mula sa mga celebrity na balita hanggang sa nakakahimok na mga kwento ng human interest. Marami silang pinagdaanan, Christina at Tarek, sa kanilang diborsyo at pagkatapos, at, alam mo, ang media ay nakakapag-udyok ng mga bagay-bagay.
Sobrang stress lang palagi at parang gusto kong magkasama, siya at ako ay talagang nagkaroon ng konekta bilang isang antas ng pagkakaibigan, hindi lamang isang antas ng pagiging magulang, at nakilala namin ang isa't isa bilang mga babae. Sina Heather at Tarek, 43, ay may 2 taong gulang na anak na lalaki, si Tristan, at Christina at Tarek ay may anak na babae na si Taylor, 14 na, at anak na lalaki na si Brayden, 9. Si Christina ay mayroon ding anak na lalaki, 5 taong gulang na si Hudson, kasama si Anstead. Ang ilang mga tao ay hindi kailanman maunawaan ang aming relasyon, sabi ni Heather tungkol sa pakikipagkaibigan nila ni Christina. Ang ilan ay talagang nagdiriwang ng aming relasyon at ang ilan ay pumupuna. At ang ilan ay hindi kailanman magugustuhan sa amin. Hindi mo mapapasaya ang lahat.